Bicol Express, adobong Tagalog. Let's do this, mga giliw. Yeah, mga giliw, may nagbigay sa akin ng adobo. Mas pasarapin pa natin. Ating panoodin nyo kung anong ating upgrade ang gagawin dito. Yan, lagyan natin ng alamang. Yan. Yan, mga giliw. Haluin lang ulit natin para mas mabango pa. Gawin natin ginataan ngayon ito. Spicy ginataan. I put some laurel ulit. Lagyan natin ng isang buong Coco Mama. Yung dalawang coconut equal daw. Oh. Pasarapin natin itong adobo natin na to. Yung adobong pinapabayaanan, sabi ni Mamita. Yan. Wow. Yung pagka malapit ng maiga, lagyan na natin itong ating pampasarap. Bicol Express, adobong Tagalog. Yeah, mga giliw, lagyan na natin ng suka para pang-alis ng talaga namang pampatibay ito kahit isang taon nakatago. Ay, kita nyo kaya paksiw. Hu! Tamisa. Dagdagan natin ng konting asukal. Ayos. The best na yan, mga giliw. Lutuin lang natin ng suka. Ito ang best part dito, mga giliw. Kuha tayo ng bagong saing. Kahit bahaw pa iyan. Adobong ginataan na Bicol. Oh. Ito nyo ganyan, lalasog-lasog yung laman nyo. Yun. Ay, kita nyo naman ang quality ng ating, ay talagang dito, mga giliw, subukan nyo din. Yung adobo nyo, ayaw nyo na. Adi, inyo namang gawing Bicol Express. Ay, talaga namang the best ito, mga giliw. Let's do this. Ay, pati kinabukasan, yun ulit ang ulam. Oh, habang nag-i-edit, ini. Oh. Ay, inang, kain na.